Hello everyone! Magandang hapon! Mayong hapon, mga ka-farmers, mga kabayan. Nandito po ako sa property namin at bibisitahin ko lang po ang asawa ko. So, it's still winter time but we have uh, forty-three degrees Fahrenheit temperature today. Kaya po umulan, kaya po natunaw ang snow. So, I can hear him. Tumawag po ako. Uh, hindi niya sinagot. <laughs> So, pero plano ko na po talaga bibisita sandali kasi matagal na rin akong hindi nakabisita dito sa likod. Uh, last time nagbisita kami, pinaandar lang namin yung uh, faucet. Tapos nilagyan ng heater sa yung pinakailalim na mer nandun po yung pump ng water. So, okay guys, I can hear him. Ano yung tractor? <laughs> So, ayan po ang pile na, na piled up na. Pwede po yan, biniburn po namin. Basta, uh, galing sa sa mga puno, woods, pwede pong isunugin. At uh, nagpaalam din po kami dati. Basta wag lang pong magsunog ng hindi dapat sunugin. Okay guys, punta tayo doon. Okay. Maglakad na po tayo. <laughs> Ah, wala na akong space. I don't know. Wala na akong space dito sa aking uh, <clears throat> fifteen. Ano lang naman yung ano eh. Tapos, bibili ka kung sa Google kung gusto mong dagdagan. Ay, ganda ang linaw. <laughs> Malinaw. Maganda pag bago na yung cellphone. Malinaw ang camera. <laughs> Ooh. Ayan po. Maputik kasi mababa po dyan. Dito ako dadaan. I'm out of the pathway. Nakikita ko pa rin yung mga pupo ng ano, pupo ng aming mga sheep. Pero ano na po, ay, matagal-matagal siyang maano. Ayan o, may mga pupo pa rin. Nabasa. Woo! I saw the deer! It jumped! Hey, deer! Ayun o. <laughs> Oh, pretty good, eh? Okay. Stop po muna ako.
Ooh, may mga tubig-tubig. Malamig na yung kamay ko, kailangan ko mag-gloves. <clears throat> Yan ang hirap dito, maraming mga bako-bako. Ayan, bagong pile. So, kinat niya yung ano, yung mga puno na nasa tabi mismo ng fence. Yung sa likod po, ah, uh, hindi po, uh, may fence na po dyan sa, yan yung farm ng kapitbahay namin sa likod. Ito po kami ang, kami ang gumawa niyan. There you go. Nagdala lang ako ng konting uh, banana para kay Jack. Hindi pa po yan nagtatanghalian. What is that, Jack? Oh, there's a mouse! There's a mouse! <laughs> Is it a mouse, Jack? Is it a mouse? Huh? Is it a mouse? Did you see a mouse? Where's the mouse? Where's the mouse? You got it? Get it? You got it? Allah! Where's the mouse? Oh! Oh, you miss it. Come on. Find it. Find the mouse. Ala, naka-escape. Ala, nakatakas ang mouse. Oh, he is sniffing it. Oh. You see it? Did you see it? You got it? Ala, nakatakas. You got it? Find it. Oh, nakatakas na siguro. Yeah, I saw it. Nakatakas. He found it. He found it. He found it.
That's a field. That's a field mouse.
Oh, a field mouse?
Yeah, yeah.
Oh.
They're just out here, in the, you know, out in the open.
Oh. But they are not, are they destructive too?
Yeah.
Are they destructive too, Cal?
Easy. Easy.
Let me see.
Are they just...
Well, I suppose they kind of eat things out here too.
Oh.
He's alive yet.
Oh.
He'd bite.
<laughs> No.
Put your finger there.
<laughs>
See these mice out, these, these mice, they're a, they're a fatter mouse, and they got a short tail.
Uh-huh. Oh.
And they got bigger ears. See their ears?
Yeah.
But
Ang daming nililinis. Yan. Ang dami na pong naputol na ano, puno dito. Kasi kailangan po eh. Para tumubo yung mga damo. At yan ay pagkain ng magiging baka namin dito. Ilang baka. Beef cattle din po yung sa kanila dyan eh. Sa kapitbahay. Yan po. Ano. Mga baka. Scraping na naman! Marami kaming snow. Ow! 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 Oh! You hear it? You hear it? You hear <laughs> Yung luma pong washing machine. Natamaan niya. Buti na lang nandito ako. Not too much. <clears throat> You even scrape the, the dirt. <laughs> Warak. Warak ang washing machine na luma. Bumaba na ng bumaba yung lupa dyan, no? Nag-erode. Besides na nai-scrape. Yung ulan. So, pababa.
Pababa po kasi yan eh. Pababa doon. So, sa, sa dami ng ilang taon na, bumaba ng bumaba yung lupa. Yung aming, uh, yung aming, uh, tinakpan niya po ng tarp, pero hindi natakpan lahat, kaya yung aming uh, firewood. Ayan, matatapos na siya diyan. Tapos mag-i-scrape din po siya dun, up the road, sa kabila po. Tapos, pagkatapos siya mag-scrape, scrape doon, so abutin po siya ng, sabi niya, tatlong oras. <laughs> Three to four hours. Wala, eh, walang, wala yung mga kapatid niya para tulungan siya dito. Ngayon po ay Linggo. Today is Sunday, is guy. Oh, natabingi na. <laughs> Ang aming pong doggy ay kaangkas niya doon sa loob ng tractor. Ang lamig na, guys. Okay, isang scrape na lang at ako ay tapusin ko muna to. Gagawa kasi ako ng blueberry pie. Gusto kong sumama sa Sage Lake. Yan. Kasi nag-snow ng Friday, Saturday, at hanggang ngayon. Meron pa konting mahina lang na snow flurries right now. Ooh, ang lamig! Okay guys, bye muna. Bahala na siya dyan. Wala siyang katuwang. Ay sana'y mayroong tumulong. Guys, yan ang aming Firewood. Dito, hindi na natakpan kasi maliit yung tarp. Ayan. Sayang ano, tingnan nyo po guys, oh. Hawakan ko ha. So, kala nyo maliit yan. So, kung marunong ka ng kung ano-anong project, yan ay maganda. O, ayan, tingnan nyo po. <laughs> Where's Jack Jack? Hmm? <laughs> Ayan. Yan po ang aming wood stove. Ayan. Tinakpan namin para hindi siya masyadong uh, malagyan ng snow. Ayan. Ayan guys. Nag, nag-scrape na dito kaya. <laughs> So mahangin ngayon. Kararating ko lang guys. Ayan. Na-scrape na yung road. Ayan ang update ngayon. At ngayon, nitong, nito lang po yung hapon nag, ano, nagsani-sani. I hope wala nang snow. Magpahinga naman kami sa snow. <laughs>